Alright, so this video, bigyan ako ng ilang tips ano ba yung dapat mong gawin at nung hindi dapat gawin kapag nasa online interview. So una, syempre, kailangan magdamit ka na maayos. Kahit na sabihin mo online interview siya, interview pa rin siya. So, kailangan disente ka pa rin tignan. Not technically formal, at least semi-formal or casual. Basta disente kang tignan. Tapos, maganda pa rin na hindi masyadong maingay. Or kung maingay man, at least mas rinig yung boses mo. Kung meron kang headset, kung meron kang earphones or earbuds, maganda rin yun, makakatulong yun but make sure narinig ang boses mo. And also at the same time, narinig mo din sila. Kasi anong point na, okay, gamit mo yung mic ng laptop or mic ng phone, tapos hindi mo sila marinig kasi nga malakas yung ingay sa paligid mo. So it's not the fault of yung interviewer. Ikaw na yun. Sa maingay kang lugar, and papaulitin mo na papaulitin yung interviewer mo. Bawas sa points mo yun. So, you really need to prepare. Pangalawa, kailangan mo research yung ano ba yung ina-applyan mo? Saan ba? May dagdag points yan kapag alam mo kung ano yung ina-applyan mo. May mga times na lenient yung mga interviewers na kahit hindi mo alam, pagbibigyan ka nila, sila pa mag-explain. But better prepared. Mas mataas yung points mo o mas mataas yung chance mong ma-hire kung alam nilang prepared ka, pinaghandaan mo, eager ka talaga matuto at eager ka talaga, kasi it shows eagerness na gusto mo ma-hire. Diba? Kasi inalam mo lahat, nag-ready ka, nag-prepare ka, ano ka, kaysa basta bahala na lang, total online naman, convenient naman. Hindi naman, panglima na ata. Please, wag na wag kayong gagamit ng ChatGPT o Gemini or magbabasa ng script. Mas maganda pa rin yung authentic na spontaneous na. Well, there are times na hindi mo talaga alam or nakalimutan mo na, maganda may prepare kang resume. Pero don't read your answers. No? Yung naka-prepare ka, sabihin na, ay, mas madali mag online interview kasi pwede mo na research sa Google or ano, tapos mag-aatik ka na lang or bubulahin mo na lang interviewer. No. Makikita yan ng mga interviewer actually. And it would be tag against you kung hindi ka loyal or rather hindi ka honest. Diba? Hindi ka honest. I think, okay, it would be, for some, they would see it as a skill, resourcefulness, but for some, they would see it as, okay, hindi to magla-last, mag-joke lang to, maglalay lang to, magaling to gumawa ng kwento, mahirapan tayo sa attendance niyan, and so on and so forth. So, yeah. So, una, prepare. Yung damit, yung headset, yung location. Pangalawa is be spontaneous or don't be scripted. Diba? It's good na may naka-prepare ka para pag may mga kailangan kang balikan. But don't read all throughout. And don't use ChatGPT, Google, niya, unless told so.
Well, because that would just show you, yes, okay, resourceful ka, pero madaya ka. Others would see it something hindi okay. Kasi, ibig sabihin niya, madali kang gumawa ng kwento kung bakit ka absent and so on and so forth. So, attendance-wise, integrity-wise, or not okay. Diba? But again, that is depende sa iyong interviewer or sa account. But then again, ingat lang. Kasi yun yung mga ano minsan, okay, nagbabasa lang to, okay, di niya talaga alam. So dahil nga nagbabasa ka lang, nakabase ka lang sa script mo, once na tibag ang iyong sagot, wala na masagot, utal-utal ka na. Di ba? So, yun lang naman. A few tips, I think. Pero be prepared lang as always. Okay? And whatever, di ba? Pasa ka man o hindi, continue improving. It's not something na hindi siya end of the world kasi hindi nga naman talaga lahat ng interview mapapasa mo. Meron talaga mafe-fail. And continue na lang, improving lang, continue improving, getting feedbacks para mag-improve ka, and then try ulit. Masakit siya, hindi siya ganun kadali, but that's the thing we can do. And by the way, nakaupo ako kasi nga, sprain ang aking paa. Pero anyways, gonna go and gonna grow I got.